Daghan na pa ang milagro ang gihimo ni Senior Santo Niño sa mga deboto rason nga angayan kining daigon og pasalamatan pinaagi sa pagsayaw og sinulog dance sukad pa kaniadto hangtod karon buhi ang pagtuo sa mga kaigsuonang Katoliko kang Senior Santo Niño tungod sa mga milagro nga nahimo niini <coughs> Mone amung dibutuh. Si nyer ka temanmu. Untai mungkitna anglan. Di li dihad daya diri hataguna niya. Nang wala gid ko mag. Magmar. Ga yung kanila gya. Tanan sakit, may pagtian. Tayo amung dalapan. Kailangan ko nilis yan ah. Ako siya, Juan, karang blazing shoes sa mga na patag, kwan patag adlaw, murag. Salamat mi siya kay tungod nga kami mga Juan, pakaon sa dojo. Santo ninyo, juda mo ang gina, Juan, karang ako ang santo na kwan kay supposedly dari sa bula. Mawad yun na mo ang kwan santo. So, mauni ang mga kikosyon sa mga anak. Karang. Gani, luyo sa daghang Tawo, nga mitambong sa kapiestahan ni Senior Santo Niño sa Santo Niño Dibula Parish Church in Ero 15, na ning kamot si nga makapahiling kauban ang iyahang kabanay aron maampuan og mahilayo sa mga sakit. Oh, four oh years or oh five years na hindi ako nakauwi ngayon lang. Umuwi talaga ako para umano nitong Viva Santo Niño sinulog sa Bula General Santo City. Dugay naman ko din yung nag-chairman, dagang nangayo nga mga anak, ihatagan, testimony sila. So, sa pagtungo na, napay ka ng kidney upirahan sa bato, isayaw nila. Pag uli silang balay, nahulog ang bato sa inodoro. Napay muslim, isayaw nili. Yayo, Ang hinagiban sa mga deboto, mawang pag-ampo o hugot nga pagsalig kang senior santo ninyo. baluan, labing dako o tinuig nga ginasilebrar ang piyesta sa santo Niño sa barangay Bula o gikonsidera kini nga labing dako nga religious celebration sa rehiyon 12 nga sagad ginadagsa sa libuan nga mga deboto o bisita. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enam Mimogpon, sa Brigada News, Jensen, Brigada News.